Iba't ibang grupo at personalidad ang kinukonsulta ni Camarines Sur Representative Leni Robredo para sa pagpapasya kung tatakbo siyang vice-presidente ni Mar Roxas sa eleksyon twenty sixteen. Nakatutok si Salima Refran.
Wala pang pinal na desisyon si Congresswoman Leni Robredo sa alok ng Liberal Party para tumakbo sa pagka-vice presidente, katambal ng standard bearer na si dating D I L G Secretary Mar Roxas. Kagabi, umuwi siya sa Naga City. Kinonsulta niya ang mga tao at grupong kadalasang hinihingan daw nilang mag-asawa ng payo. Kinausap ni Robredo sa Nueva Cáceres Archbishop Rolando Tirona. Binisita at humingi rin siya ng dasal sa mga pari ng Missionaries of the Poor at mga madre ng Carmelite Monastery. Pinangunahan ni Congresswoman Robredo ang pagpapasinaya sa Barangay Hall ng Barangay San Antonio sa bayan ng Ocampo. Hiningi din ni Robredo ang opinyon ng mga Muslim leader ng Naga City.
Yung isang public servant na may puso. Kasi yung pagiging mahusay, madali. Siguro po yung pagiging matino, medyo mahirap pero marami ding matino. Pero yung kombinasyon ng matino, mahusay at may puso, yun yung bihira.
Binisita rin ni Congresswoman Leni ang puntod ng asawa. Sabi niya sa akin, naghihintay pa raw siya ng paggabay kung ano ang dapat niyang piliin. Pero sa malamang daw, may pinal na desisyon na siya sa pagharap nito sa Liberal Party sa Lunes. Mula rito sa Naga City, Salima Refran, nakatutok twenty-four Oras.